Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance. At ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comments, o di kaya, share ang aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Salamat! Kabanata 5, Mga Lihim sa Pinto. Mabagal, mabigat ang bawat salita. May mga pintong akala mong sarado, pero unti-unting bumubukas kapag kumatok ang tukso. At minsan, hindi ito sinasadyang pumasok kundi tahimik kang hinahatak papasok. Sabado ng hapon. Mainit ang sikat ng araw, pero mas mainit ang nararamdaman ni Samantha habang nakaupo sa gilid ng papag sa loob ng kwarto. Hawak niya ang isang sulat, galing kay Cardo, ipinasok ito sa ilalim ng kanyang pinto bago ito umalis upang bumili ng yelo sa bayan. Sulat ni Cardo. Hindi ko na kayang itago. Tuwing gabi, naiisip kita. Ang bawat buntong hininga mo parang tinatawag ako. Kung mali ito, patawarin mo ako. Pero kung nararamdaman mo rin, kahit kaunti lang, hayaan mong sa gabing ito, maramdaman ko na hindi lang ako ang nag-iisa. Napapitlag si Samantha nang marinig ang pagbukas ng pinto ng silid kainan. Si Cardo. Dahan-dahan siyang lumabas ng kanyang kwarto, dala pa rin ang liham. Nagtama ang kanilang mga mata. Samantha. Kuya Cardo, bakit mo to ginagawa? Cardo. Sam, matagal ko nang pinipigilan to, pero tuwing kasama kita parang kulang ang mundo kung wala ka. Lumapit si Cardo. Hindi siya humawak. Hindi siya nagsalita. Tiningnan lang si Samantha mula sa kanyang buhok, mata, labi, pababa sa kanyang dibdib na bahagyang hinahaplos ng simoy ng hangin sa siwang ng bintana. Samantha. Kung papasukin kita, wala nang atrasan. Cardo. Sam, handa akong pasukin ang apoy kung ikaw ang dahilan. Dahan-dahang pagbukas ng pinto. Mahinang huni ng hangin. Dumiretso si Cardo sa loob ng kwarto ni Samantha. Hindi niya isinara ang pinto, ngunit sa bawat hakbang, naroon ang pag-alon ng damdamin. Humarap si Samantha sa kanya, at sa isang iglap, niyakap niya ito ng mahigpit. Dama niya ang tibok ng dibdib ni Cardo, at ang mainit nitong palad na dumampi sa kanyang likod, paakyat sa kanyang batok. Isang halik. Mahaba. Mapusok.
Walang imikan. Hanggang sa ang mga kamay ni Cardo ay dahan-dahang humaplos pababa sa balikat ni Samantha. Isang daang lihim ang tila dumaan sa pagitan ng kanilang mga balat. Ang isang maling halik ay maaaring mapatawad pero ang halik na paulit-ulit ay lihim na gustong manatili. Call to action. Kung ramdam mo ang init ng gabing ito, I like ang video. I-comment kung ito ba'y pag-ibig o kasalanan. At mag-subscribe para sa Kabanata 6, ika-4 na gabi, kung saan ang pisil ng gabi ay mag-iwan ng marka sa puso't katawan. Kung kayo ay may ibang karanasan mula sa kwentong pag-ibig, pwede niyong ibahagi sa aking channel, at gawan natin ng storya ang mga naudlot ninyong damdamin. Maraming salamat, sanay nagustuhan niyo ang aking kwento.